Hello guys! For today's video, ibang atake naman natin ngayon dahil pupunta tayo ng Senate. 'Di ba? Senador naman ngayon ang kakausapin natin. So, dito na ako sa Carla Las. Papunta na kami doon. So, for drive drive na si Chick. Ayan. Tingin ka naman dito, mag-shout out ka naman.
Hello. Shoutout sa inyo mga viewers.
Ngayon medyo kinakabahan ako kasi 'di ba, Senado naman itong pupuntahan natin. So, ito na. Malapit na tayo sa gitnang Senado. Ayan na po ang Senate yan, dyan, dyan. Malapit na. So, tingnan natin ang eksena. Ayan na siya, malapit ng Senado. Papasok na kami. Gitna kami ng Senate. Ayan na siya. Pak, dito na kami. May mga pulis, syempre, of course. Paparking muna kami. Pinaano kami nila. Pak, ayan na. Nasa Senate na ako. Nakita ko, Sir Anjo.
Hi!
Maganda ba ako, Sir Anjo?
Oo, alam mo, tuwang-tuwa ako sa'yo.
<laughs>
Bukod sa maganda ka, maganda rin ang iyong puso at kaluluwa dahil marami kang natutulungan at napapakain ng masarap na pagkain na very affordable.
Thank you so much, Sir Anjo. Ay, nasa Senate na ako sa labas. Kasama ko to sa ano ko.
Saan? Sa
Ayan, dito na ako sa Senate. Senate, dito na ako. Pasok na tayo sa loob. Ito na, papasok na tayo ng Senate. Kinakabahan ako. Hello. Ayan yung gate. Waiting pa ako kasi di ko alam kung nasaan doon. May susundo sa amin. Ayan, nasa loob na tayo ng Senate. Dumaan tayo muna sa mga guards. Nakakaba. Saan na tayo dito? Dito. Senate Building, Philippines, Pasay City. Napasok na ni Diwata, Pares Overload. Saan tayo? <laughs> Hello, madam. Saan tayo? Di ba, pinasok ko na talaga ang Senate. Hindi talaga ako papayag, hindi ko mapasok ang Senate. Sa tagal-tagal ko nakatira dito sa may harapan na ng Senate, ngayon lang ako makapasok dito. <laughs> Nasa loob na ako ng Senate.
Naka-vlog ka ba?
Ito pa lang loob ng Senate. Dito ba yon? Ayan, dito tayo sa... Hello. So, ayan, dito na ako sa loob ng Senado. Waiting ako kay Sir Senator Tolentino. Tatawagin na ako sa number 5 ako eh. Charing. Pumasok ako sa top 5. So, doon siya. Waiting tayo para tawagin. Kasi di ba, bago ang question and answer, kailangan tawagin mo na yung number mo. So, ganun dito. Medyo kinakabahan ako. At binigyan na rin nila ako ng damit. Ibang ganda ng damit. Ganda ng damit. I love it.
Chicken, ayan, Chicken Joy, oo. Kasi sarili ko siyang menu, kaya ginawa kong hindi sa chicken na chicken, Diwata Chicken Joy.
Okay. Ano na to, nilalagyan mo lang ng ano, ng wheat ano.
So, ayan. Ah, oo, tinitimplahan namin yan.
Okay.
Tapos, only rice din yan siya, 100 pesos. Depende sa size. Only rice, may free soft drinks.
Bakit only rice ka?
Kasi para mas pangmasa, para po yung tao na kakain, mas solved po.
Ayun, oo.
Kaya po nag-only rice tayo lahat. Kaya po marami akong customer kasi mas affordable.
Eh, marami kang stock na bigas.
Madami ang may diabetes.
Ayan naman po yung barbecue.
Diwata Barbecue.
Oo, Diwata Barbecue. At saka meron akong Diwata Inasal. Ayan. Yan naman yung inihaw na manok.
Ayun.
Ito yon.
Bakit? Ilonggo ka ba? Ano bang ano mo?
Hindi po kasi mas, dati pares lang ako. Ang iniisip ko kasi para pag nagsawa na sila sa pares, mayroon akong pang ibang option, ibang option.
Kapalit. Chicken din, oo.
Oo, chicken din. O kaya barbecue. Meron din ako langgunisa, hindi na ako nagdala kasi masyado yatang marami.
Grabe to. Oo. So anong titikman muna namin?
Ah, sir, bahala na po kayo. Pero siguro dito, ito kasi dito ako kilala sa Lechon Pares.
Diwata Pares.
Diwata Pares.
O sige, bigyan mo ako para ano.
Ayan, ayan po siya. Asan ba yung panandok dito?
Bigyan.
Ay, ito po.
Ayan, oo. Para yan ang specialty mo.
Oh, ito talaga yung ano nila, binabalik-balikan.
Ayun.
Tapos affordable lang, siyempre masarap naman kahit papaano.
Ayun.
Ano na sa siya, mayroon siyang ano, mayroon siyang
Tikman natin itong Diwata Pares.
ito, depende na yan sa kung lalagyan mo siya ng mga condiments. Kung hindi ka pa satisfied dito sa ano, sa sabaw.
Baka maging diwata ako niyan pag ano. Ayan, ayan.
Ayan sir, ito na yon. Tapos kung hindi ka pa satisfied sa lasa, may panimpla po tayo. Ito po yun.
Nilalagyan ba ito ng kanin? Hindi na.
Hindi po, nakabukod po yung kanin.
Ayun, sige. Patay tayo dyan.
Yan, ako na po yung mag-serve sa'yo para alam nyo po kainin yung pares.
Konti lang, konti lang kanin.
So ayan, may kasama po siya.
Ayun, sige. Kumakain naman ako niyan eh. Kumakain ako niyan dati dito sa may ano, sa may Espanya, sa may Rotonda.
Sir Piro po, marami para sa
Oo. Ayun, sige.
Ayan sir, kain na muna
Ni
Imbitahan mo sila.
kayo.
Sir John Anggis.
Imbitahan mo.
Ayan, kain na kayo mga sir.
<laughs> Yeah.
Salamat po ah. Naging bahagi yung pares ko dito sa Senate.
Salamat, salamat, salamat. Salamat, salamat, salamat.
Natikman nyo na din. <laughs>
Ito kayo, pinapakain kami ni Diwata Pares. Salamat, Diwata. Salamat.
So, kain na muna sila. <laughs> Doon muna ako, sir.
Hindi, sumabay ka rin dito.
Busog po kasi ako, kakain ko lang. <laughs>
Ha? Ang dami mong sinerve, ha? Ha? Karamihan ito, ha? Sir, kumuha kayo.
So ayan, Tino, may makasama siya. Di ba nakakatuwa kasi umabot na yung pares natin sa Senate.
Pero common sense ko ganyan.
Tayo naman, sir. Papasyal.
Mako yung chicken joy mo. Mamaya, ha?
May barbecue din, sir.
Ito, may barbecue daw. Kayo, kayo. So, si barbecue naman, unli rin ang ano? Ano ba?
Ah, dalawang piraso, tapos may isang soft drinks, only rice, may free sabaw ng pares, 100 pa din. Pero kung gusto niya ng isang barbecue lang, isang rice, 40 pesos lang.
Oh, Pwede na yung sa ROTC natin ah.
Kasi pwede akong maiwan dito for
Pwede na. Ano, isang ganong kalaking barbecue.
Kaysa pumila kami ng 1 hour, sir.
Oo, 30, tapos pag isang rice 40. Tapos kapag dalawang barbecue, isang soft drinks 100. Pag under rice, kasi may mga promo ko sir, kaya po mas maraming customer kasi ano, pangmasa po talaga.
Pwede na natin ito i-import sa Bacolod. Ha?
Pwede, sir.
Ha?
Actually, sir, pwede.
Di ba?
Yung mga estudyante, pagka ano, bibili na lang doon diretso sa kanya.
Oo. Gano'ng katagal ka nagpe-prepare at pagluto? Mga madaling araw na yan.
Ano sir, walang hinto kasi nagpapalit lang po ako ng tao. Dire-diretso po yung serve. Tapos meron po akong tao din na nagmo-monitor sa mga kulang na mga anong kailangan, tinatawag agad, deliver na lang. Tapos yung
Sama ka namin sa Bacolod. Gusto mo?
Pwede naman sir.
Oo, yun.
Tapos yung malayo na masyado.
Hindi ah. <laughs> Marami tayong papakainin doon.
May bagay.
Ano naman nila? <laughs>
Sa amin, pag piyesta gumagawa nito, kinabukasan surrender na yung mga gumagawa. Natutulog na lang.
So, ang recipe niya, sir, mukhang may secret recipe si Diwata eh.
Yung secret nito?
Wala naman, normal lang naman yung mga ingredients ko na nabibili ko lang din sa palengke. Pero syempre, di ba, kanya-kanya lang diskarte para paano pasarapin yung luto.
Hindi, may sekreto ka nilalagay. Dito sa buwan.
Parang ganun.
Gano'ng katagal ka na nagluluto?
Matagal na sir, ano na siguro mga... Kasi dati sir, dito lang ako sa may harap ng senate. Ako yung dito banda na maraming kumakain. Kaya lang di ba clinic po ako dito. Kaya napapwesto ako dito. Buti na lang meron ako nalipatan sa may unahan ng GSIS.
Para magpakain.
Pero ako dati nandiyan lang sa bago mag-Senate, so sa may tulay.
Kami sa Bacolod.
Ah, sige, sige, sige po, RD.
Ano, pwede ka? May 26?
Update ko po. Sige po. Thank you.
Bibili tayo ng mga ano, magre-renta na lang tayo ng mga gamit doon. Mga kaldero.
Sen, ayan na, tinawagan ko na si RD. Papayag na daw sila, imomobilize niya ang mga HRM.
Ayun, oh. Tuturuan ni Diwata. Tuturuan ni Diwata. Kaya lang, si Diwata may mga sikreto na hindi sasabihin. Siyempre may mga...
Siyempre mas magagaling yun sir, mga chef cook yun, manando doon. <laughs> Ako naman, ano lang naman sa akin eh, parang creation ko lang yung menu ko, hindi naman po ako graduate ng culinary. So mas maganda yung nando doon, magagaling talaga yan.
Pero yung sa'yo, nakuha mo yung panlasa ng Pilipino.
Vic, pwede, paano yun? Pwede magbigay ang PNP sa SUC, sa HRM, para sa kanilang
Sa akin siguro kaya pumatok sir sa price talaga. Maraming ano, marami na nga pong gumaya sa akin eh.
Meron na?
Super dami. Super dami na pong nagtinda ng ganyan simula po nung nakilala ko doon sa social media.
Dito rin? Senado? Dito rin?
Dito meron na din bukod sa akin. Tinira lang ng pwesto ko. Tapos sa mga iba-ibang lugar, parang na-inspired sila sa akin. Pero ako parang na-inspired sila, gusto rin nila magnegosyo ng ganyan.
Hindi, ano pangalan nila?
Kaya dumami na kami ngayon.
Nakatulong ka sa kanila.
Opo, parang ganun po.
Lumabas ka na sa ano, sa probinsyano?
Batang Quiapo, nag-ano-ano ko doon. <laughs>
Kaya ako sumikat. Parang
Siguro, marami kasi nagbablog dito sa tindahan ko kaya parang kasi yung pares ko kaya ayaw kong kalabanin yung pares ko ng ibang putahe.
Oo.
Siguro pag humina na, mag-iba na naman ako ng ano, ng menu. Ngayon kasi medyo malakas pa siya. Kaya hindi ko muna nilalatag yung mga ulam-ulam ko. Pero may mga ulam din po ako.
Bakit Diwata ang pangalan mo?
Ano, parang kakaiba. <laughs> Madaling tandaan.
Panaginip. Ano panaginipan mo?
Oo.
Teka, waray-waray pala ito. Ha?
Walay po ako.
Cleared na yan, cleared na ang Northern Samar. Konti na lang. <laughs> Konti na lang. Allen. Allen, Lavezares. Ano ba?
Allen Lavezares, Las Navas, ano pa, Katubig, Pambuhan, yan yung mga lugar sa amin. Laoang, Kapul, yan po.
Kapul, Kapul, Kapul. Kapul.
Ayan po yung mga lugar na sa amin na po yun.
Bisita ko yung vice mayor nun, meron daw sa kanilang ano, yung dagat daw doon, ikot lang dito, pababayaan ng Panginoon.
Kaya nga po.
Ba, Katoliko ba? Ano ka ba?
Katoliko ako, sir.
Hindi ka pababayaan ng Panginoon. Pag-uusapan namin kung isasama ka namin sa Bacolod na magluto. Pwede ba yung pares, 50 pesos na lang to?
Siguro mga ano, 10 o pwede na.
Kakain na, tapos na.
Tapos na ako.
Tapos na, sa dinner na uli, di ba? Hindi naman tayo tuloy-tuloy na.
So kailangan nga lang dyan may toka yung luto ng sinaing, sabaw, tapos yung sa barbecue, sa kung ano yung menu ko may kanya-kanyang duty. Para siguro mga 10 pwede na.
Eh, pakakain naman tayo, tanghalian, okay na, di ba? Preparation na yun sa dinner. Oh, eh, yung kanya kasi dito, kaya ka marami, tuloy-tuloy ka.
Tuloy, oo.
Wala kayong pahinga, no?
Tapos volume pa yung tao. Super volume, dami talaga na kumakain lalo pag gabi.
Lahat ng taga GSIS, sa'yo kumakain?
Hindi lang taga dito sa Pasay, sir, yung iba, taga malalayong lugar pa eh. Malalayo, mayroon pa nga taga Batangas, may
<laughs> Loko na.
Oo, may Pangasinan.
Para matikman, sir.
Ang dami. Yung iba galing pa ng ibang bansa, pag uwi, dumidiretso sa akin. O kaya yung iba naman paalis, papunta ibang bansa, dumadaan sa akin.
Mayaman ka na.
Nakakatuwa. Hindi naman, di ba sabi ko sa iyo, maraming customer, pero hindi naman ganun kalaki yung kita. Basta tuloy-tuloy lang. Okay na yun. May konting ipon.
Walang express lane. Walang express lane sa'yo.
May VIP lane.
VIP, VIP, VIP. Wala.
Mayroon naman, sir, basta kayo.
Senior citizen.
Matik na yun.
Express lane.
Madam, taga Biringan City ka ba? Madam,
Northern Samar po ako.
Ano? Hindi taga Western pa.
Ay, kayo muna, Miss Ani. Kay Mama.
Miss Annie, dito kayo para happy-happy.
1, 2, 3. Jump shot. 1, 2, 3.
Diwata, dito ka. Akala ko tayo kayo nawawalang diwata ng ano, Biringan City.
Dito ka, para kihagip yung Isa pa, isa pa.
Oo nga eh.
Para hagip yung logo.
Kaya nga.
Dito, dito ka, huwag ka dyan. Magbabawal siya dito. Nice to see you. Congratulations.
Sige po. Thank you.
O, sino gusto mo picture?
Si Diwata dito, tingin.
Yeah.
Oo.
Tingnan mo, may diwata rin kami dito.
Saan? Diwata. Ayoko nga, diwata to naman yan.
Ang galing.
Thank you, thank you.
Ayan, maraming salamat. Palabas na kami. Galing kami kay Senator Francis Tolentino. Naku, Diyos ko, nag-enjoy ako. First time ko nakapasok ng Senate. Ang saya-saya. Okay naman, maganda. Maganda pinag-usapan namin.
Picture daw kasi may diwatang nakalagay eh. Diwata to yan. Ay, pa sa picture. Nasa si Ali. Oh, diwata. Picture namin diwata.
Ganun mo doon.
Yan na.
Thank you, ako yan.
Huwag tumama kasi hanapin ko sa loob.
Ma'am, isa pa, ma'am.
Ano, madam?
Solo, solo.
Ay, ayan. Okay.
Nakatawagin sa loob.
Thank you.
Kasi CR lang ako.
Tayo.
First.